Whew. Hello guys, ayun, nandito na naman tayo guys. Nagpipintura po ako ngayon ng ano, nagpipintura po ako ngayon sa yun sa ilalagay ko doon sa ilalim ng tarik. Yung tarik guys, yung ano ba, kita niyo yan, yung pinaganuhan ng katig, oh, yan, yung kawayan, yun yung tarik. Ito kasi, ito, tatlo to. Di ba, kita niyo yan, mga ano na yan, tatlo din, tarik, oh, tatlo. Oh, ito siya. Ilalagay ito sa ilalim ng tarik. Para yung tarik natin, titibay siya. Titibay, hindi basta-basta mabali. Pagdating ng maraming alon, hindi siya basta-basta mababali. Kasi, palagi tayong nasa laot. Ilang oras tayo doon, nagpalutang-lutang. Kailangan natin na matibay talaga yung bangka natin, yung lumalaban talaga sa maalon. Ngayon guys, kung napansin nyo, blue po ito, blue. Yan. Yan. Oh, yan, blue yan. Yung ginawa ko yan, yung paano ko ginawa yan, is ginamitan ko po siya ng espiro na puti. Ito, pintura po, ito po ay epoxy primer. Ito. Ito, epoxy primer. White. Oh, epoxy yan, Espero, yung brand na ginamit ko. Pag bibili kayo nito, meron talaga yung pares na catalyst. Catalyst. Oh, kasi guys, ang pintura po, kung ito lang po yung bibilhin ninyo, yung epoxy primer na lang yung bibilhin ninyo, wala kayo nitong catalyst, yung pintura po ninyo ay hindi po didikit. Kaya po, every time na bibili po kayo nito, meron talagang kasamang ito. Kasi ipaghalo nyo to sila para po didikit yung pintura kung saan ninyo ipipintura. Wala pa akong, hindi po ako gumagamit ng thinner, ginagamit ko gas. Kasi pwede naman gamitin yung gas instead of thinner. Na ano ko kasi, na mas nakakatipid ako pag ginagamit ko gas. Kasi yung gas, yung isang litro na gas, magkano lang? Sa amin dito nasa 60 mahigit. Oh, tapos yung thinner sa amin dito nasa tag 50. Yung isang bilog na gin na buti. Tag 50 po siya, eh, ilang ml lang yun. Samantalang sa isang litro, 60 lang, 1000 ml na. Kaya ito yung ginagamit ko. Pero option lang yun guys. Option lang yun. Ngayon, dahil puti yun, ang ginawa ko, hinaluan ko lang po nitong Yung ibang kulay, itong Talo Blue. Kapag hinalo po ninyo itong Talo Blue na tinting color, ito, oh, kung nakikita nyo po, tinting color na Triton, yan, na Talo Blue, yan po. Pag ihalo po ninyo ito, yun po ang maging resulta. Depende na rin po sa inyo. Pwede nyo strong na pagka-blue, pwede yung light na pagka-blue. Ngayon, ang ginagawa ko doon sa motor ko, meron akong parte na medyo light lang. Sinadya ko talaga yon para hindi lang siya isang kulay. Bale, parang nangyayari, dalawang kulay siya. Meron siyang strong na pagka-blue, meron siyang light na pagka-blue. <coughs> Para magiging variety doon yung kulay ng motor. Nasa inyo na kung ano. Ngayon, kailangan natin patuyuin to habang mamaya gagawa po sila ng silang kuya, gagawa po sila ng lagarag. Pupunta tayo doon mamaya. Ngayon, meron pa kasi silang ginagawa. Talagang binibidyo ko to guys ngayon para at least makakabigay ako ng idea kung papaano po magmix ng kulay, anong mga gagamitin. O ito po yung ginagamit ko guys, yung high quality na Triton, tinting color, Talo Blue, tapos white na Espero. Maraming klaseng mga ano, maraming klaseng mga epoxy primer para sa motor. Merong magagandang klase, pero ang sa akin, ito kasi yung nakasanayan ko na gamitin, yung Espero, kaya Espero yung ginagamit ko. O ano, salamat. Kita-kita tayo mamaya guys. Pupunta tayo doon sa paano sila gumawa ng lagarag. Lagarag, yung kung napansin natin, meron tayong lagayan ng isda sa gilid, di ba? O yun yung tinatawag na lagarag. Ang gagamitin po doon ay kawayan. Pero di bali guys, mamaya guys, ipapakita ko po sa inyo yun. O ano? Tuloy po ako sa pagpipintura. Tingnan nyo yung kamay ko. Oh. Medyo makulay yung kamay ko kasi ayun nga, nagpipintura tayo. Ayan, tuloy tayo sa pagpipintura natin guys kasi baka matuyo yung ano natin. Matuyo yung ating pintura. Ayan. O, ganyan lang yung pagpipintura. Oh. Madali lang po itong matuyo. Madali lang itong matuyo. Hindi ito matagal matuyo kasi ano to eh, yung primer lang to. Pero guys, primer to na epoxy na din. Kaya pinipinturahan po kasi para mas titibay po yung mga kahoy sa motor. Hindi po rekta na didikit yung mga lumot sa kahoy para sa motor pandagat. Kasi kapag didikit yung mga lumot guys, Siyempre yung kahoy magbasa siya hanggang sa yung kahoy natin lalambot, hanggang sa yung kahoy natin, kumbaga sa Bisaya, magabok ba. Kaya importante talaga dito, lahat ng mga motor talagang pinipinturahan. Maraming klaseng mga pintura, maraming mga brand ng pintura, pero ginagamit po natin dito ay Spiro. Ayan. Spiro ginagamit natin. Diba? Ayan guys, yung motor natin ngayon, nililiteringan na. Yung iba naming kasama, tapos na po sila, nailunsad na yung sa kanila. Ibig sabihin, nailunsad yung napalutang na sa dagat ba, nasa dagatan na. Yung motor ko, wala pa, nasa barahan pa. Hindi pa nakalutang sa dagat. Pero mga next week siguro, patapos ng littering, makabit yung lagarag, balik na naman ako sa makina. Mag-change oil na naman ako sa makina mga guys. Saka magbibideo ulit tayo. Kasi alam ko, hindi naman lahat sa atin alam kung paano mag-change oil ng makina sa motor pandagat. Actually, pareho lang yan. Pareho lang yan. Ang makina sa motor pandagat, makina sa motor sa lupa, sa semento, sa daan, kalsada. Pareho lang yung pag-change oil. Siyempre, ibubuhos mo, itapon mo yung luma, alisin mo sa makina, tapos palitan mo ng panibago. Oh, so guys, abang-abangan lang po natin. Marami pa po tayong matutunan dito sa ating maintenance, papaano mag-maintenance sa ating motor. Itong motor na natin na ito guys is ginagamit natin to sa ating pangkabuhayan, hanap buhay. Kaya kumbaga ang ating mga kagamitan sa panagat, itong motor, nakakatulong sa atin para magkaroon tayo ng hanap buhay, magkakaroon tayo ng pera. Kumbaga ito lang yung hiningi ng ating motor eh, na sana makakaroon din sila ng maintenance. O, di ba? Yung iba sa atin, naghihinayang. Ginagamit natin yung motor para tayo makapagpaaral, para tayo magkaroon ng pagkain, sa ating pagkainan, magkaroon ng savings, yung ating mga bangka. Tapos yung iba, hindi nila mini-maintenance. Kumbaga, ako guys, kaya nagmi-maintenance.